Init ang panahon, init pud ang sabaw, way problema kani kumbati ta. Adto ta og asa ta mopalit og sud-an karong adlaw kay perting ang init sa panahon. Oy, gahi kayo. Summer nga summer gyud diay ni siya. <laughs> Karon misaka na ta, oy, umakyat na ako mga palangga at ah, siyempre <laughs> titingnan ko lahat ng ulam diyan at para makapamili tayo, di ba? O pipili ako ng ulam na. <laughs> Daghan kay putahe mga palangga, bisag unsa imong mukban naa gyud unod. Kuyaw gyud kay na ilang magic nga kaldero. <laughs> To ara, klase-klase gid ang mga palangga nya abi nilag mo palit ko og tanan-tanan o tanan-tanan ko paliton dili ay. <laughs> To ara, diri ra diay ko. Oh, way taklob. Karon kay ang ingon nila, abante daw dito sa tiglista, palista daw na matek, plasta ra daw sa lamisa. <laughs> Mga palangga, dinakdakan palang tirada ni Dodong uh, <laughs> Potyol diha. So <laughs> bisag dinakdakan na siya. Ang dinakdakan mga palangga dito sa Metro Manila, karneng baboy yan, no? Tinga ng baboy na inihaw tapos nilagyan na ng uh, panimpla. Ah, di ba? Ganun kasarap 'yon. Taka, ah, ang ang kasarapan diyan mga palangga, kahit na dinakdakan yung order ko diyan, eh matek, ang sabaw talaga ng kalabaw yung aking gustong-gusto diyan mga palangga. Oh. <laughs> Para oh, matek yan. Inuna ko na yung sabaw. Sabaw ng kalabaw yan kasi nga ang tawag dito mga palangga sa tindahang to eh Kalabawan. Ah, Quezon City yan mga palangga. Ah, pagka gusto niyo yan. Message niyo lang ako para bigay ko sa inyo yung address. <laughs> Ayun nga, at uh, matik. Ang init ng ano, kung saan ako nag-voice over, ang init. Grabe, ang init. Ramdam mo yung init kahit gabi na. Ayan mga palangga, subo-subo na si Dong Potyol dyan. Oh, da, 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 kutsara kita da, kay piting inita. Hindi ko na binitawan yung uh, dinakdakan at yan, nilagyan natin ng sabaw para medyo <laughs> mabilis lang ano, parang dudulas lang yung kanin ba yan. Mga palangga, binitbit ko na yung aking dinakdakan dyan kasi nga pagbibitawan ko medyo maiksi yung lamisa, eh medyo ipit tayo sa pwesto na yan. <laughs> Tingnan niyo naman yung tiyan natin din mga palangga, kakakain natin kahit papaano <laughs> lumalaki-laki na siya, di ba? Matik, kita pa ba? <laughs> Torang sabaw gid na sa karabaw kung gidumtan diha. Sus, murag naguba gid akong naong diha mga palangga. Torang dinakdakan pa mga palangga nga tamang asim din talaga. Medyo maasim-asim din talaga yung dinakdakan ng mga palangga. Guba, guba gid ang imong naong diha pag imo nang matilawan na ilang dinakdakan mga palangga, perti pong lamia eh. Ya, barato ra mga palangga, sixty-five pesos. Ah, matik. Napakay libreng sabaw. Mga palangga, ah, kalahating order sa dinakdakan singkwenta. Tapos ang kanin kinse. O, di ba? sixty-five na. Ni ang sabaw kay libre ra man na. Di pod basta-basta ng sabaw kay pati pong daghana ana. Tablawan po hurot, tablawan po higop. Di gid ka gansi. O, tirada na to diha. O, maintain ra gihapon ang sungit diha. Kay mao man gid ato ang panginabuhi. <laughs> <laughs> Maintain gid mga palangga kay ug sila pa kaon gyud ta aron mabuang kusgan. <laughs> Nako, kata pa bang mga pamilyaha, mga palangga oy, kuyaw kay tagbirada di atrawa. Gibit-bit nagmaay ni. <laughs> Dong Solomon. <laughs> Matig ni sa Solomon, no. Oh, tayo wagid buhi ng plato mga palangga. Di buhi ana mga palangga, ah, luspad. <laughs>